Good morning everyone! Ayan, ngayon po ay Wednesday at uh, lalabas na tayo ng uh, subdivision. Mag-aabang tayo ng tricycle dito guys. Pupunta tayo sa church para umattend ng prayer meeting. Sana makasakay tayo agad kasi may mga time na matagal dumaan yung tricycle dito guys. So, dito tayo maghihintay ng tricycle papunta doon sa church. Sana lang, sana lang po makasakay tayo agad. Maghintay muna tayo. Ganda dito guys, oh. Ayan, oh, tingnan nyo. So, ayan. Hintay-hintay pa rin. Parang nakaano na ako ngayon, naka ten minutes na na naghihintay. Wala pa rin tricycle na dumadaan. Rush hour kasi ngayon guys, five P M na, uwian ng mga estudyante. Kaya marami talagang mga tricycle na punuan na dahil may mga estudyante. Ayan. So, ayan, sa wakas guys, nakasakay na rin tayo ng tricycle. Papunta na tayo sa church. Di naman ganun kalayo yung uh, attenda natin na church. So, mga ano lang siguro, fifteen minutes guys. ten to fifteen minutes lang, nandun na tayo sa church. Ah, medyo malilate na naman tayo guys. Kasi nga po, ewan ko ba, lagi akong late. Ang bagal-bagal ko kumilos guys. Yun yung isa sa, ano ko talaga, weakness ko. Sobrang bagal ko kumilos kapag aalis ako. Yung nakahanda na lahat pero ang dami ko pang ikot-ikot. Ewan ko kung sino nakaka-relate sa akin. Yung kapag aalis ako, bigla ako may maiisip na gagawin na kailangan ko pang walisan to, kailangan ko pang itabi to. Yung mga ganun ba guys? Ayan. Kaya pag yung kaorasan na, nagmamadali na naman ako. Ayan. So isa po talaga sa ipinagpapasalamat ko sa Panginoon is nagkaroon tayo ng church, nakatagpo tayo ng church na tatawagin natin na parang isang pamilya na yung nandun sa church. Hindi man perpekto kasi wala naman perpekto, pero dun ko naramdaman na mayroon akong pamilya dito sa Daet. So ayan, dito na tayo sa highway and malapit-lapit na rin po tayo sa church. Ayan. Isa din sa ano, uh, ipinagpapasalamat ko sa Panginoon na nakaka-attend tayo ng mga ganitong gawain kasi mahalaga po sa buhay Kristiyano, sa buhay nating mga Kristiyano yung uh, palaging manalangin sa Panginoon dahil uh, sa Kanya lang tayo dapat magtiwala. Sa sarili natin, wala naman tayong magagawa kung hindi yung uh, Magtiwala lang tayo sa Panginoon kasi siya lang talaga yung nakakaalam ng lahat ng bagay dito sa mundo. Yun. Bakit nga ba ako dapat magtiwala sa Diyos? Ayan, siguro natatanong nyo yan, ano? So, parang ganito lang yan, ano? Sa pagsunod mo sa isang leader, mahalaga sa iyo kung mapagkakatiwalaan ba siya. Ikaw ay hindi kampante sa isang leader na pabago-bago ang desisyon o kaya ay pangit ang pagkatao. Dapat ay mapagkakatiwalaan ng isang taong nangunguna sa iyo at makakasama mo, lalo na at aariin mo rin sa iyo ang kanyang mga layunin. Mga taong pinuno ay laging may kakulangan, subalit hindi ganoon ang Diyos. Siya ay banal, makatwiran, pinakamakapangyarihan, pinakamaalam, walang hanggan at ganap sa pagmamahal. Ano? So, ayun po. Kaya dapat po tayong magtiwala sa Panginoon. Ano? Ayan guys, medyo malapit na talaga tayo. Ayan. Dito na tayo guys. And nag-uumpisa na po ang prayer meeting. Ayan, late na naman tayo. Nailampas pa tayo ni Kuya. Yan guys, nakauwi na tayo. Diretso ulit tayo dito sa ating live selling room. At maya-maya po ay uh, magla-live ulit tayo. So sana po maraming mag-mine pag tayo ay nag-live. Sana po suportahan nyo pong lagi ang aking munting business. Bye-bye! God bless us all.